Hi, maglinis tayo, guys. Kay walang kasama. Wala akong magawa dito sa bahay kung hindi maglinis. Kain, tulog, baka tataba tayo ng wala sa oras. Yun. Linis, linis tayo. Maglilinis. Nasaan na ba yung brush ko? Nasaan yung brush? Eh? Ay, naku. Oops. Wala akong magawa sa buhay, guys. Kaya ito, lilinis po tayo. Busy ang mga bata, guys. Nag-ano sila, closing nila ngayon.
Kaya ito, linis-linis pag may time. Pag hindi tinatamad. Pag tinatamad, matutulog. At manonood ng TV. Ayun. Ay! Wala po akong kasama guys dito sa bahay, kaya ito para may silbi naman tayo sa anak natin. Ang tagal na hindi nakapiling. So ngayon lang sila nakapiling. Ito, maglilinis po tayo. Ayan. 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 Kutsilyo. Ano po guys, kasi almost 20 years. Almost 20 years guys, ngayon ko lang nakapiling yung mga anak ko na kumbaga, umuwi naman ako noong 2018, pero isang buwan lang. Tapos nahati pa yung araw ko, doon sa kanila mama yung iba, ang iba dito sa mga anak ko. Kaya po ngayon, so isang linggo lang ako doon sa kanila mama, nag-stay ako dito sa mga anak ko para naman maanuhan ko. Kasi itong naawa ko talaga sa panganay ko kasi maliit pa. Maliit ang katawan. Tapos wala pang ano sa trabaho niya. Aywan ko ba kung anong klaseng bata yan. Pag naisip niya sa trabaho, trabaho talaga siya. Kaya, kumbaga, sa maliit pa sila, hindi ko po sila nagpasilbihan. So ngayon, pinagsisilbihan ko sila kahit kunti-unti. Hindi naman nila ako inutusan guys. Minsan nga magagalit sila, "Mama, hindi ka ba napapagod?"
Sabi ko, hindi naman. So yan, sabi nila, upo ka mama. Sabi ko, mamaya, pag wala na akong <laughs> makikita na yung kalat, uupo na ako. Kasi iba po tayo guys, pag galing tayo sa abroad kasi, siyempre nasasanay tayo sa ano, yung magandang pagkaano ng mga gamit. Eh siyempre itong mga bata, pag umaga, alis sila lahat, walang tao ang bahay. Oh. Kung sa gabi lang sila may panahon dito sa bahay. Kasi lahat po sila may trabaho. Kanya-kanyang punta sa trabaho. Kaya po ito, ako na lang yung naiiwan. So, ayun. Sabi ng manugang ko, ano mama, ugas ka ng ugas dyan. Sabi ko, wala naman akong ginagawa. Kasi kagigising ko lang. So, yun. Pagkatapos nila magkain, puntang school. Ayun. Bago ako magtatrabaho dito sa bahay. Kasi pag nandito sila, ang binabantayan nila ang kilos ko. Sabi nila, mama, ano ba yan? Ako ang nahihilo sa'yo, ikot ka ng ikot. Sabi ko, hindi naman. Upo lang kayo dyan. Kaya guys, ito. Yung mga panlagyan ng plato, sinasalungkat ko. Kahit malinis, tinitingnan ko kung may dumi na konti. Ito. Kasi masyado po silang busy. Uwi po yung panganay ko. Ngayon, closing nila. Araw-araw, alas 4 naman siya umuwi. Tapos, pagdating niya, punta naman kami sa ano, aalis naman kami. So, yun. Punta naman ako sa kabila guys, ganun din. Ang tao lang doon, balai ko kasama ang apo ko. So, wala. Wala silang panahon sa bahay. Eh, dito hindi naman po sila pwede kumuha ng katulong kasi wala pang bata. Eh, doon sa kabila, wala naman silang ano kasi nandun naman yung biyanan niya. Ayaw naman ng biyanan niya iasa ang bata ng ibang tao. Siyempre, panganay po yun ng apo namin. Kaya, para ba kaming humahawak ng itlog na matakot mabasag. So, yun. Kagabi, nandito kami lahat, naipon-ipon. Kaso lang hindi ako naka-video kasi, ano. Ayan guys. Dalawang electric pan nakatutok sa akin. Ang isa nandoon. Ayan, ang isa nandyan. Ayan.
Hindi, <laughs> kahit hindi ka, wag mo sabihin guys na nag-aarte tayo pag galing tayo sa abroad, lalo na kung matagal tayo doon. Maninibago tayo talaga ng oras. At maninibago talaga tayo ng araw o mainit. Kaya wag po tayo magsabi na nag-aarte. Hindi po ako nag-aarte guys, pero mainit talaga guys, mainit talaga. Lalo na kasi yung bahay, hindi pa natapos, kulang pa ng kisame. Kumakain pa itong kisame ng 100,000. So, kaya hindi pa sila magpalagay ng aircon kasi hindi pa tapos ang bahay. Kaya ito electric fan nakatutok sa akin. Dalawa. Kasi hindi ka talaga mapalagay guys pag wala kang trabaho. Kaya nasasanay po tayo ng trabaho sa ibang bansa. Kaya kahit sabihin ng mga bata, "Mama, ano ba yan?" Yung panganay ko, pag simula niya natulog, nandito ako sa lababo, naghuhugas ako ng, siyempre, mayroon naman mga bata pumupunta dito. Ay, tapon ng tapon ng mga baso. Ayun. Sabi niya, "Mama, hindi ka na nawala-wala sa lababo. Pag simula ko natulog, nandyan ka. Paggising ko, nandyan ka pa rin." Sabi ko, "Nawala, nawala ako dito, pero bumalik na naman ako." Kaya ito, nagkukula ako <laughs> naman kasi hapon na. Kagigising ko lang. Kaya, gumagawa na naman ako ng trabaho ko. Hindi po pwede guys, hindi tayo kikilos kasi baka, asan yung tsinelas ko sa bahay? Ay, nandun sa kabila. Hindi pa tapos guys ang bahay. Ayan. Kaya kung saan ako <laughs> nakatayo guys, doon nakatutok yung electric fan, pasunod-sunod sa akin. Mainit talaga guys, mainit. As in, mainit talaga. Hindi po tayo nag-aarte ah, pero talagang mainit talaga ang panahon. Talagang naninibago tayo talaga dito sa ano, naninibago tayo talaga dito sa Pinas. Ayun.
Ewan ko, guys, kung saan ba yung mga bata. Wala man lang akong kasama dito. May mga bata naman, mga apo, apo sa ano, side sa father ng mga anak ko. Pero ewan ko ba, hindi sila pumunta dito. Nanonood sila ng TV. Kaya wala akong magawa kung hindi manalungkat ng mga gamit. Maglinis. Yan na yata yung panganay kasi may motor na umaandar. Pero nakakamiss sa abroad, guys. Promise. Nakakamiss. Ako, magbabalik pa ako sa abroad, guys. Punta ako sa Bahrain. Kapag papalarin. Pupunta ako ng kapatid ko. Bye, guys!